Ay di butot isang palangganang malaki yung aking
Talaga ang hindi binabawasan ay.
Ikaw na?
binagsakan.
Ala, kakaunti na eh. Mabigat niya eh pag...
Ay, kung makalabutok ang dalawa.
Ya, ya, ya.
Isang buwan
Tira, yun ang mga
Good morning, guys. Ang ariyan, nandito na tayo sa likod ng bahay. At uh, titingnan ho natin na rin pinaputol ng tatay na niyog.
Hmm.
Yan. Yan ho, isang, pinapu-, isang niyog ho. Pinaputol din eh. Yan, ang mga kasamahan. Natistis na at ang puno hong pinaputol ay yung may net na yon. Oh. May kasamahan pa po yung mga kahoy na yan tinistis. Ariyan, pakikita ko sa inyo. Yan. Kakadaming kahoy ho niyan. Yan. Yan ay aking hahakutin at aking ilalagay ho din eh. Dini muna ho sa side na rin. Dini ko ilalagay. Tapos kung makikita po ninyo yung may e-bike at may cabinet na yon, aking pong lilinisin yon at doon ko ilalagay. Doon ko papatasin ng ayos. Yan ho, yung una kong dala. Yun ho'y apat lang, pero napakabigat. Hadya ko na ho yung mayangat. Tapos ang sumunod na ho, ay yan. Yun ho'y tatlo na laang. Tatlo na lang ho ng tatlo. Galit pa ho ang tatay. Tatlo ang dala.
Bigat pa ito.
Ha?
Bigat.
Ah, sariwa. Ito, tabi-tabi daw. Tako umulan may.
Ay, lilipat na naman mamaya, diyan.
Ay, maka hindi mapalipat agad eh. Akutin mo na lahat. Ayusin pa mag... Ma...
Bigat pala yun.
Ah, bigat niya. Ah, dalawa, ah, dalawa. <laughs>
Mahirap yung magtaas. Pag, na, pag naangat naman, eh, wala kang problema.
Eh, yun nga. Ah, ma, dalawa. Dalawa ang isa. Wala na. Nadamihan na ay malapit naman.
Hoy. Wala ko ito eh. Kasama.
Nanay ho, kinakausap ang niyayakag ko sa baba ang luksa daw ho ng taga-bayan, ay taga-pamayan.
Arehaw. Tatay pala yung sumubok din, nagdala. Ay dahil nga mabigat, ay iisa ang dala. Ayan o, kung makikita ninyo. Kaya sinabihan ko kung ano eh. Ay, tatay, dala pa rin nga naman. Huwag na kayo magdala. Ako na. Hindi na namang hakot yun.
Abay, iniwan ako diyan. At asabi, are daw, hindi, are, tigan na eh. Kaya pala,
Huwag na kayo maghakot. Ako na bahala. Mabigat yan.
Ay, ngang isang bigat na dalawa isa.
Kaya nga.
Dalawa lang ngayon, dalay. Ah,
Pero daw sagad.
nabigat nun eh.
Ay, alam ko na dito pa rin eh. Saka yung na gaganon eh. Kasama ako sa video niyo ho. <laughs>
Dahil natira daw kasi ano eh, mo. Kerle daw eh, walang daw Sabi tatay eh, mga naglailay daw walang
Wala na ito,
Di ba? Ikaw na itatagal.
Ako lumusok na gayaan. Ay, nadulas.
Eh, talagang hindi binabawasan ay.
Ay, di butit isang palangganang malaki yung aking binagsakan.
Kakaunti na?
Ala, kakaunti na eh. Mabigat na eh pag na.
Ay, kung makalabutok ang dalawa.
Ya, ya, ya.
Ay, basa hanggang liig ako eh. At doon na ako bumagsak sa isang palangganang tubig.
Ay, kung mga nanay.
Wala si Pangay.
Pwede nga. Malaking bagay. Sabi,
Siguro ito utos din sa kanila ngayon. Ang ninyo dito, baka
ay,
kayo may matatanda na
ay, iwan niya, o, trabaho mo, hindi mo yung mga
hindi dumatangan.
Oo.
Ay, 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 magantihan.
Talaga, ay, may ang tao ay hindi bagay.
Hindi mo masabi.
Alagaan.
Ay,
Ayan ho, yung boyfriend ng aking kapatid na bunso. Nakita ko ako'y naghahakot ay tumulong na rin ho. At sa dami ng mga gahaw na rin, kahoy na rin. Ako'y nagkuha na dyan eh, ang pawis ko eh talaga wala. Sobrang dami na ay, kung makikita niyo yung nangingintab ng balikat na eh. Tapos yung aking isang pamangkin, si Otep, ayun. Kahit pa isa-isa ay malaking tulong.
sabi nga, kaya akin yung mga gawa na
Oo, ay, ay, ay,
ay, naman Ang naman yun, di sarili nila. Kaya sabi nga niya, oo, nalaki ay di akin mga
Yan, sa mga oras ng ari, kuwan, ako'y nagpinapa, nagpapatas ng kahoy din sa loob ng bodega. Grahe ho, are. Kung makikita nyo, naisod ko na ho yung kuwan, yung e-bike. O, natanggal ko na rin po yung cabinet doon sa dulo. Yan. Pinapatas ko na po yung mga kahoy. Yung inuna ko yung mahaba. Tapos, tinulungan na rin ako ng tatay na pag uh, puputol ng patpat na yon na panlagay sa pag-ita ng mga kahoy. May, may purpose ho yung patpat na yon. So, uh, kada isang layer ho, may apat na patpat na nakapatong sa ibabaw. At doon naman ho sa patpat na yun, doon ko ipapatong uli yung anim na, o yun, yung kahoy na yun. Yan. Yan ay palima, ay paanim. Yan. Tapos akin ho lalagyan niya ng apat na patpat na pinutol ng tatay. Tapos saka ko lang ho lalagyan ulit ng kahoy. Para ho yung sabi ng mga tatay, yung tuwid daw nung kahoy eh, hindi mo baliko. Pag may ganoon, may patpat, pagitan. Ay maganda, maganda rin hong tingnan pag may patpat.
Una pabalik eh. Ito, ito. Ito babalik ng pagpapag. Hindi nilalagari inyo at mm,
Mga oras na rin dumating ang mga purman. Yan o, kita pagkakaganda lang tayo. Oh. Yan o yung nanay ko. Titingnan ho yung aking pagpapatas ng kahoy. Bukon. Tapos na guys. May tsura ko. Yan po. Yan po lahat ng kahoy. one, two, three, four, five, six. Pitong patong. May mahaba po. May mahaba. Maigsi. Dose. Dose yung maigsi. Dose peraso. May mahaba. four, five. Treinta y cuatro peraso. Yung mahaba, treinta y cuatro peraso. Yung maigsi, dose. Yan po. Papahinga na po tayo tayo. Babalik na lang ng Laguna. Ngayong hapon.